Ang mapait na sinapit ng 12 apostol ni Jesus. Ang pagiging alagad ni Jesus ay hindi lang tungkol sa pangangaral ng Ebanghelyo. Ito rin ay isang landas na puno ng pagsubok, sakripisyo at trahedya. Ngunit paano nga ba nagtapos ang kanilang buhay? Maraming haka-haka at sinaunang salaysay ang naglalarawan sa kanilang mga huling sandali, mula sa malagim na pagpapahirap hanggang sa pagiging martir. Sa bidyong ito, ilalahad natin ang mga kamanghamanghang kwento sa likod ng kanilang kamatayan. Mga kwentong maaaring hindi mo pa naririnig noon. Sino sa kanila ang ipinako sa krus ng patiwarik? Sino ang pinugutan ng ulo at sino ang namatay sa natural na dahilan? Tara at tuklasin natin ang nakagigimbal na katotohanan sa likod ng kanilang pagkamatay. James, son of Zebedee. Si Santiago, anak ni Zebedeo, ang natatanging apostol na ang kamatayan ay tuwirang isinulat sa Bagong Tipan bukod kay Judas Iscariote. Sa makatuwid, ito ang pinakapinagkakatiwalaang ulat sa lahat ng salaysay tungkol sa pagkamatay ng mga apostol. Si Santiago, kapatid ng apostol na si Juan, ang unang naging martir sa hanay ng mga apostol. Siya ay pinapatay sa panahon ng pag-uusig ng mga Hudyo laban sa mga unang Kristiyano. Ang pag-uusig na ito ay pinasimulan ni Haring Herodes Agrippa I, apo ni Herod the Great at pamangkin ni Herodes Antipas. Sa Kabanata 12 ng mga Gawa ng mga Apostol, mababasa na si Herodes Agripa ay nagbigay ng utos na pahirapan ang mga Kristiyano. Sa ganitong konteksto, pinatay niya si Apostol Santiago sa pamamagitan ng tabak at ipinakulong si Apostol Pedro. Ang kalupitan ni Herodes laban sa mga Kristiyano ay ikinatuwa ng mga pinuno ng mga Hudyo at si Pedro lamang ang nakaligtas dahil sa isang himala kung saan siya ay pinalaya ng isang anghel mula sa bilangguan. Si Santiago ay namatay noong 44 AD at ang katotohanang pinatay siya sa pamamagitan ng espada ay nagpapahiwatig na siya ay pinugutan ng ulo. Andrew. Ayon sa ilang tradisyon, si Apostol Andres, kapatid ni Pedro, ay pinatay sa Gresya sa lalawigang Romano ng Akaya, partikular sa Patras. Matapos niyang ipangaral ang ebanghelyo sa asawa ng lokal na gobernador, siya ay ipinako sa isang krus na hugis X dahil hindi niya itinuring ang sarili na karapat-dapat na ipako sa krus sa parehong paraan tulad ni Jesus. Bago siya ipako, matagal muna siyang pinahirapan at matinding hinagupit. Dahil sa tradisyong ito, ang ganitong disenyo ng krus ay nakilala bilang Krus ni San Andres.
Philip. Ang mga ulat tungkol sa pagkamatay ni Apostol Felipe ay medyo magulo, lalo na dahil ang ilan sa mga kwento ay tila nagkakahalo sa kanya at kay Felipe na ebanghelista, isang diakono ng simbahan sa Jerusalem. Ang ilan ay nagsasabing ipinako siya sa krus, habang ang iba naman ay sinasabing pinagbabato siya hanggang mamatay, at mayroon ding mga kwento na siya ay isinabit o namatay sa natural na dahilan. Gayunpaman, ang pinakapinagkakatiwalaang tradisyon ay nagsasaad na ipinangaral niya ang Ebanghelyo sa Asia Minor at kalaunan ay pinatay sa rehiyon ng Phrygia sa pamamagitan ng pagpapako sa krus at pagbato. Bartolome. Si Apostol Bartolome, na kilala rin bilang Nathanael, ay isa sa pinakamisteryosong alagad ni Jesus dahil halos walang mapagkakatiwalaang impormasyon tungkol sa kanyang buhay matapos ang ministeryo ni Jesus sa lupa. Ang ilang mga tradisyon ay nagsasabing matapos niyang ipangaral ang Ebanghelyo sa iba't ibang lugar, siya ay binalatan ng buhay. Ang iba naman ay nagsasabi na bukod sa pagbabalat, ipinako rin siya sa krus, habang may ilan pang ulat na nagsasaad na siya ay hinampas hanggang sa mamatay o pinugutan ng ulo. Thomas. Maraming haka-haka tungkol sa huling yugto ng buhay ni Apostol Thomas batay sa mga alamat at sinaunang tradisyon. May ilan sa mga ito na nagsasabing siya ay naging misyonero sa Syria at India at ang kanyang kamatayan ay naganap sa Timog India, kung saan sinasabing siya ay pinatay sa pamamagitan ng sibat ng mga tagasunod ng lokal na relihiyon. Simon the Zealot. Ayon sa ilang tradisyon, si Simon na Zealot ay pinatay bilang isang matandang lalaki sa panahon ng paghahari ni Emperador Trajan. Gayunpaman, tulad ng ibang mga apostol, may iba't ibang bersyon ng kanyang kamatayan. Ang ilan ay nagsasabing siya ay ipinako sa krus. Ang iba ay nagsasabi na siya ay sinunog ng buhay, at mayroon ding mga ulat na siya ay hinati sa dalawa. Judas Thaddeus. Ayon sa ilang tradisyon, si Judas Tadeo ay isang dakilang misyonero na nangaral sa iba't ibang rehiyon ng Imperyong Romano hanggang sa siya ay naging martir. Mayroon ding iba't ibang bersyon ng kanyang pagkamatay na nagsasabing siya ay pinatay sa pamamagitan ng mga sibat, binugbog hanggang mamatay, o pinugutan ng ulo gamit ang mga palo ng palakol. Kawili-wili, may ilang sinaunang ulat na inuugnay ang pagkamatay nina Judas Tadeo at Simon the Zealot na nagsasabing pareho silang binugbog hanggang mamatay gamit ang mga palakol ng isang galit na pangkat na pinamunuan ng mga paganong pari sa Mesopotamia.
Matthew. Ayon sa mga tradisyon, si Apostol Mateo na dating kolektor ng buwis ay namartir sa Ethiopia, bagaman may ilang ulat na nagsasabing namatay siya sa natural na dahilan, ang pinakatinatanggap na bersyon ay siya ay pinatay sa pamamagitan ng espada. James, son of Alphaeus. May malaking kalituhan tungkol sa kamatayan ni Apostol James, son of Alphaeus, na kilala rin bilang James the Less. Ang ilang tradisyon ay maling iniuugnay siya kay Santiago na sumulat ng isa sa mga sulat sa Bagong Tipan. Gayunpaman, ayon sa malinaw na magkakaibang tradisyon, siya ay nangaral sa ilang bahagi ng Ehipto at kalaunan ay ipinako sa krus doon. Pedro. Ayon sa mga isinulat ng mga ama ng simbahan, si Pedro ay namartir sa Roma noong 68 AD sa panahon ng pag-uusig ni Emperador Nero. Ayon sa tradisyon, si Pedro ay nakatakdang ipako sa krus sa karaniwang paraan, ngunit tinanggihan niya ito dahil hindi niya nais mamatay sa parehong paraan ni Kristo. Sa halip, hiniling niya na siya ay ipako ng pabaligtad. John. Si Juan ang huling apostol ni Jesus na namatay. Ayon sa tradisyon, siya ay matinding inusig at pinahirapan. May ilang ulat na nagsasabing siya ay itinapon sa kumukulong langis ngunit himalang nakaligtas. Kalaunan, siya ay ipinatapon sa Patmos, kung saan natanggap niya ang pahayag na naisulat sa Aklat ng Pahayag. Pagkatapos ng pagkamatay ni Emperador Domitiano, siya ay bumalik sa Efeso, kung saan siya namuhay hanggang sa matandang edad at namatay sa natural na dahilan. Judas Iscariote. Si Judas ang unang namatay sa 12 disipulo. Gayunpaman, hindi tulad ng iba, hindi siya namatay bilang isang martir para sa pangalan ni Jesus. Sa halip, siya ang nagtaksil sa Panginoon. Matapos ipagkanulo si Jesus at ipagkaloob siya kapalit ng 30 pirasong pilak, sinubukan ni Judas Iscariote na isauli ang pilak sa mga pari. Ngunit tumanggi silang tanggapin ito. Ayon kay Mateo, pagkatapos nito, nagbigti si Judas Iscariote. Samantala, isinalaysay naman ni Lucas sa Aklat ng Mga Gawa ang kakilakilabot at nakakapangilabot na pagkamatay ng taksil na alagad, sinasabing sumabog ang kanyang katawan sa gitna at nagkalat ang kanyang mga bituka. Tila nanatili ang katawan ni Judas na nakabitin sa lugar ng pagpapakamatay hanggang sa tuluyang mahati ito. Ang mga apostol ni Jesus ay hindi lamang mga alagad. Sila ang naging buhay na patotoo ng pananampalataya, tapang at sakripisyo. Pinili nilang ialay ang kanilang buhay upang ipalaganap ang mensahe ng pag-ibig, kapatawaran at kaligtasan.
Kahit sa harap ng matinding pag-uusig, hindi nila tinalikuran ang kanilang paniniwala. At ngayon, ilang libong taon na ang lumipas, nananatili ang kanilang pamana. Ang tanong, handa ka rin bang ipaglaban ang iyong paniniwala tulad nila? Hindi man tayo lahat tatawaging maging martir, bawat isa sa atin ay may sariling misyon sa buhay. Ano ang handa mong gawin upang ipalaganap ang kabutihan, katotohanan at pananampalataya? Sa huli, hindi mahalaga kung paano tayo mamamatay, ang mas mahalaga ay kung paano tayo nabuhay. Dahil tulad ng mga apostol, ang ating tunay na legasiya ay hindi nasusukat sa haba ng ating buhay, kundi sa lalim ng ating naiwan sa puso ng iba. Sana ay nagustuhan mo ang bidyong ito at naway magsilbing inspirasyon ang kwento ng mga apostol sa ating sariling paglalakbay sa pananampalataya at buhay.